Hello guys, uh, good afternoon. Nandito ngayon si Papa Lon na sa Bayan Sambay. At ay ipapakita natin sa inyo rito yung kaganapan ngayon sa last day ng kapiyastahan sa ating patron na si Senior San Agustin. Uh, ito ngayon, naglalakad tayo dito lang sa isang public market. Ngayon, uh, ito yung public market. Ayan, naglalakad lang tayo dito. Sa ngayon kasi uh, wala na tayo napapansin dito na nagkakaroon ng event. Ewan ko lang doon sa dulo. Pakita lang natin sa inyo. Ayan, oh. Ayan yung mga paninda dito ng mga ukay-ukay. Ayan. Ang dami mga kasa bedsheet, oh. Ayan, oh. one hundred lang. Maganda. Ayan yung mga plato. Ngayon. Kaya mga guys, ito yung mga kwan dito ngayon. Ah, dito muna tayo. Pakita natin dito sa inyo. Ewan ko, wala naman na may mingwit dito eh. Ayan mga guys, oh. Ah, napakaganda pa rin. Ayan, walang mga basurang lumulutang. Ayan. Ngayon, ah, tahimik na ngayon dito yung Bayan Sambay. Ah, wala nang ah, mga event na makikita rito. Yung mga makikita natin dito, puro yung mga paninda at mga ukay-ukay. Ayan. Lalakad, lakad. Kaya mga guys, ah, dyan nagkakaroon ng event, eh wala na, puro mga sasakyan na tapos na rin yung kanilang mga uh, event dito. Uh, last day na kasi isang kapiestahan sa uh, patron dito na si Senior San Agustin. Ayan. Ayan. Kaya dito, ipakita natin dito sa inyo yung uh, mga display rito ngayon.
Ayan, medyo matraffic kasi. Ah, sa dahil sa kapiyastahan, ayan. Ah, wala nang ganong namamasyal dito. Ayan ah, nagsara na yung kanilang mga ah, paninda dito. Ito na ngayon, dahil araw sang last din na uh, kapiyastahan sa ating Senior San Agustin. Ayan. Wala nang ganong namamasyal. At nandun lang sa simbahan, yung mga nagsisimba. Ayan o, may mga rabbit pa. Ayan o. Ayan, yung uh, simbahan dito na nagkaroon ng misa na ngayon kasi uh, araw ng piyesta. Ating patron dito na San Agustin. Ayan. Ngayon dito tayo at uh, maggala-gala naman tayo dito sa dulo para may pakita natin sa inyo. Ayan, unti-unti na lang yung mga yung mga kan dito, yung mga naka-display dito, unti-unti na sinasaraduhan nila. Ayan. Kahit doon sa, sa dulo mga guys, makita mo naman yan, oh. Unti-unti na lahat sinasarado yung mga kanilang mga kubo-kubo rito. Ayan. Ito, dito pa rin, meron pa rin mga paninda dito, pero ito ay nakasara na. Ayan, yung iba nagliligpit na rin dito. Ayan. Nagliligpit na sila dahil uh, tapos na rin yung kapiestahan dito. Ayan, ito na lang natitira. Ayan. Kailang araw din kasi dapat kahapon na maganda sana kahapon guys kung mga hindi malakas ang ulan. Kasi maaga pa kasi nag-umpisa ang ulan dahil sa sobrang lakas, kaya napospon siguro yung mga palabas. Ngayon, ito na ngayon ang dahil uh, last day na ngayon sa kapiyastahan, ito na ngayon at tahimik na, kaunti na lang din ang namamasyal dito. Ayan. Kasi ito, ang karamihan makikita nyo ito yung mga nagde-display rito. Makikita nyo yan, karamihan sa tawag dito sa highway, yung mga pananim nila, yung mga halaman, nandun ninyo matagpuan yan. Kasi ito mga display lang kasi ito. Napakaganda oh. Ayan.
Yan, happy fiesta daw. Ayan mga guys. So na ngayon, ah, wala na talagang makita rito na sinyales na magkakaroon pa ng event. Wala na talaga kasi doon sa kabila, ah, wala na rin. Ah, yung plaza-plazang maliit dyan, yung may stage, ah, wala na rin. Ah, puro sasakyan na nakalagay. Katulad dyan, ayan oh. Ayan, wala na. Ayan, wala na, wala na mga kuwan guys, oh, wala na, puro kuwan na yung kapiestahan dito. At tahimik na. Makikita mo na lang dyan sa mga kalsada, ah, may mga kuwan pa dyan, yung mga ukay-ukay. Ngayon tayo maglalakad tayo at uh, uuwi na rin. Ayan mga guys, oh, nandito na tayo, tayo pauwi na rin. At uh, ipakita natin sa inyo. Ayan, uh, natapos na rin yung uh, pan dito, yung pagmisa sa simbahan. Ayan. Yung ating mga kababayan din ng mga deboto, ayan, paunti-unti na rin sila lumalabas. At tayo naman ay uwi na rin. Ayan. Yung mga daga, yung mga kulay, ayan, yung mga, basta pag mga piyesta guys, ito yung makikita yung mga ganito, yung mga kulay ng mga uh, bibi. Ayan. Dito yung mga ukay-ukay. Ayan. Ayan, yung mga paninda dito, yung mga street foods. Sa kabila, ganun din.
Pangalan ng munisipyo eh. Ilan ba lahat ang
Kabila naman, may ukay-ukay na guys. Ay, ito lang ngayon ang ating mai-upload sa inyo, ating maipakita sa inyo kasi wala naman event ngayon. Uh, tapos na, tahimik na yung uh, bayan sang bay. Uh, nasa simbahan yung mga tao. Ayan, uh, busy-busy na yung mga tao dahil piyesta. Ayan. Lalakad na tayo, tayo uwi na rin. Ayan. At uh, wala man tayong makitang mga sinyalis na magkakaroon ng event na. Kahit mga banda wala na. At mga guys, uh, putulin ko na lang to. Tayo uwi na rin sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko. Uh, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pag-iwan sa akin. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!